So yun guys, katapos lang natin mahilamos, pwede punasan muna natin yung ating muka. Tapos gagamitin natin ang ating mahiwagang pants. Ayan. Ayan. Ganito lang paggamit ito guys. Kukuha lang kayo ng konti, tapos lagay niya sa muka. Ayan. Na para iwas sa mga sun, para protektahan yung mukha nyo para kuminis at mawala yung mga pimples. Oh, di ba? Ganyan lang guys. Check out na sa Yellow Basket.